Grabe, ang laki nito mga bossing oh. Ito, pangmalakasan ng mga paputok. Ito mga bossing oh. Ang blue naman to. Ayan, dito naman tayo kay Diana. Yung Black Star. Ayan, meron. Tapos meron po mga bossing sa mga naghanap nito mga naman, one thousand rounds din. Oh, three hundred rings oh. one hundred eleven shots po mga bossing. Ito oh, sa mga naghanap nito, klase ng mga fountain niya mga bossing. Ng mga kwitis po mga bossing. Bossing three star oh. Sa mga store ni Madam Rosalie Fireworks. So ito yung pangalan ni Rosalie Navarro Fireworks. Ayan. So ito yung update natin. So araw ngayon ng Linggo, uh, November two. Ayan, November two na po ngayon mga bossing. So dito lang po yan sa Turo, Bocaue, Bulacan po mga bossing ang kanilang store. Gilid lang po ito ng kalsada. Ayan oh, sa mga naghanap nito mga bossing, meron po si, si Rosalie nito mga bossing oh. Ayan, sa mga naghanap nito. Oh. Ayan kay Rosalie. Ayan sa mga naghanap oh. Bago to boss no? Ah, matagal na. Ngayon ko lang nakita to. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing, meron po yan kay Rosalie Navarro Fireworks. Ayan oh, sa mga naghanap nito. So may ganitong klase na size. Ayan, bilog oh. Ayan. Tapos, meron po ditong ah, ganito. Sa mga naghanap nito mga bossing oh. Ang ganda nito oh. Dito lang yan sa Rosalie Navarro Fireworks. Tapos, meron pa dito mas malaki. <laughs> Grabe, ang laki nito mga bossing oh. Ayan oh, sa mga naghanap nito na mga paputok. Grabe. Kita nyo naman dito oh. So, ang pangalan po niya mga bossing, Silver Wave. Ayan. Sa mga naghanap nito, pangmalakasan ng mga paputok. Ah, grabe. Ngayon ko lang to nakita mga bossing ah. Ayan, so, buti nga nakita natin to para mapakita ko sa inyo mga bossing. Tapos meron din ganitong klase oh. Ayan.
Kaya ito, kuya, ito, pareho to ng
Pangmalakasan. Kayo nang bahala dito mamili mga bossing kung alin ang gusto niyo ditong paputok. Ayan, meron pa dito. Ganda nito mga bossing oh. Ang laki.
dalawa, kuya.
Pangmalakihan to. Ayan. Tapos meron pa dito oh.
Magkano to?
Ayan, sa mga naghanap. So bilog naman siya mga bossing. Ang ganda ng mga paputok nito. Ganda oh, ang dami pala silang stocks dito oh. Ayan, kayo nang bahala dito mamili. Ayan, basta meron po yan dito kay Rosalie Navarro Fireworks. Ayan. Grabe, ngayon lang natin to nakita mga bossing, yung mga paputok na yan. Ayan, mga paputok po ito. Meron din dito ng ganito kaliit. Ayan oh. Mga paputok. Ayan, mga bilog. <laughs> Grabe, napakabilog mga bossing. Ayan, sa mga naghanap nito oh. So ang pangalan naman nito ay Red to Green Peony. Ayan, tapos meron pa dito ang pangalan nito ay Prakid. Ayan. So mamili na lang kayo dito kung alin ang size na gusto nyo dito. Ayan, may mas malaki dito. Ayan. So marami. Ayan. Ngayon lang natin to nakita. Baka ito yung hinahanap niyo mga bossing. Ayan oh. So blue. Blue naman to. Ayan, pag sumabog yata ito mga bossing, ah, blue yata ang lumabas nito eh. Ayan. Ayan oh. Tapos meron pa dito oh. Grabe, ngayon lang natin to nakita kay Rosalie Navarro Fireworks. Ayan, pangmalakasan po ito na mga paputok. Grabe mga bossing oh. Ayan oh. Dito lang yan sa ilalim. Ayan. Tapos meron po dito silang si Luna. Ayan, si Luna. Uh, twenty-five shots po mga bossing. Ayan. Puros mga Luna yan dito. Nakahilera na po mga bossing. Napakaganda na po ang kanilang. Ayan. Dito naman tayo kay Diana. Ayan, sa mga naghanap ng mga Diana. Ayan, twenty-five shots po mga bossing. Uh, si ano pala, si Luna medium. Tapos si Diana small. Ayan, ito yung si Diana. Tapos medium naman yung si Lito. Uh, sixteen shots naman si Lito mga bossing. Ayan. Tapos meron naman dito small key, small. Si ano naman to, ah, si Cupid. Si Eros. Uh, si Cupid sixteen shots naman to mga bossing. Tapos si Eros. Ayan, sixteen shots. Ayan. So marami po silang mga stocks. Nakita, ayan oh, nakita niyo naman oh. Tapos meron pa dito mga bossing si Diamond. Green. Green light. Ayan.
Tapos meron pa sa taas mga bossing oh, sa mga naghanap. Golden Dreams.
Hindi ka pa ron. Pwede ka naman buluhan eh. Bayaran mo sa akin next month.
Tapos meron pa sa taas. Tapos meron po sila ditong ano, uh, three hundred twenty-nine shots po mga bossing oh. Tapos two hundred shots, seven hundred fourteen shots, ayan. Tapos meron po ditong three hundred thirty-three shots po mga bossing. Tapos si Queen, ayan, two hundred sixty shots. Ayan, napakarami po silang mga paputok dito, mga po. Tapos meron pa dito mga bossing oh. Yung sa mga naghanap ng mga sinturon, uh, one hundred forty pesos po ito mga bossing. Ayan. Mga Phoenix, mga Phoenix. Uh, five hundred rounds po mga bossing. Ayan, five hundred rounds ng mga dragon. Ayan yung mga dragon nila oh. Ayan, meron pa po silang mga dragon dito oh. So kayo nang bahala dito magpili kung alin ang gusto nyo dito. Ito naman ay forty-nine shots po mga bossing oh. Si Artemis. Tapos meron po sila dito si Wolf, ano, Waltz Up. Uh, forty-nine shots po mga bossing. Ayan, sa mga naghanap nito. Tapos yung Black Star. Ayan, meron po silang Black Star dito. Premium naman yun. Premium medium. Ayan. Tapos Silver Dragon. Ayan, meron po sila dito. Ayan, napakarami. one hundred shots po mga bossing si Electrona. Tapos si Europa, one hundred shots. Tapos si Acosta, one hundred shots. Ayan, meron po sila ito. Si Hypinos, one hundred shots. Ayan o. Pili na lang po kayo dito sa apat kung alin ang gusto nyo dito. Tapos meron po ditong one hundred shots si ano naman to, si Pillar of Autumn. Tapos si Heavenly. Grabe. Ito, meron po dito silang blooming. Blooming flower ay nagkahalaga po siya ng six thousand two hundred.
Ayan o, napakarami pa mga bossing. Oh. Yung mga stocks nila dito. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing oh. Mga dragon seal. Ayan, dragon seals naman to. Tapos meron po ditong Roman candle. Ayan, sa mga naghanap nito, Roman candle. Tapos meron pa dito one hundred rounds. Ayan. Tapos ito pa. Sa mga naghanap nito mga bossing oh, si Diamond Rings. Ayan oh. Napakarami pa po sila mga paputok. Tapos yung uh, Pyro, si Whistling. Tapos sa mga naghanap ng Diamond, Ruby, Diamond. Tapos ito naman mga bossing, sa mga naghanap nito mga bossing oh. Ang ganda nito oh. Ayan. No, napakarami pa pong stock sila mga bossing dito. Ito. Ang ganda ng napakalapad nito mga bossing oh. five hundred shots po mga bossing ito. Tapos ito naman three hundred shots. Ayan. Dami. Rim light. Uh, one hundred, uh, one thousand rounds to. Ah, one thousand rounds pala ito, hindi pala one hundred rounds. Ayan, one thousand rounds. Ito naman one thousand rounds din. Ayan, one thousand rounds. So pili po kayo dito kung alin ang gusto nyo dito paputok na yan. Tapos meron pa dito sila mga bossing yung three hundred rings. Dami nito oh. three hundred rings oh, napakarami pa. Tapos meron pa dito si Kung Hai Patsui. Tapos meron pa sa taas po mga bossing oh. Ito sa baba po mga bossing si Aurora. Ayan, meron po silang Aurora dito. Sa mga naghanap ng mga dragon mga bossing, meron po sila dito mga dragon. Tapos si Heavenly, Star Dots, si Platform. Ayan, napakarami po silang may stock. Tapos sa taas pa, Paro Fireworks. Ayan. Si Tria, one hundred shots. Ayan, meron po sila dito. Ng mga Galaxy oh. Meron po silang stocks dito mga bossing. So one hundred eleven shots po mga bossing. Yung Galaxy nila. Tapos Space Ranger po mga bossing, meron po sila dito. Uh, one hundred sixty-eight shots. Ayan. Tapos yung Fantasia mga bossing, meron po sila dito uh, one hundred fifty shots po mga bossing. Pati sa taas. Pati sa taas po mga bossing oh, sa mga nagan Steve Crackling. Ayan.
one hundred isa. Dito naman tayo sa mga fountain mga bossing, oh. Sa mga naghanap ng mga fountain. May, meron itong mga crackling cherry, crackling sunflower po mga bossing. Ayan oh. Sunflower. Tapos ito naman cherry. So magkaiba-iba pala ito. Tapos meron pa ditong mga fountain na celebrate, happy celebrate po yan mga bossing. Ang ganda ng mga fountain ni Rosalie mga bossing. Fountain. Tapos ito oh, sa mga naghanap nito, mga wishing wishing well. Ayan oh. Dragons. So napakarami po silang mga ano dito, yung mga fountain. Mga magagandang klase ng mga fountain yan mga bossing.
Picturean lang nila tapos papanoorin nila yung
Ito pa. Ito pa. Ayan. Kaya nang bahala dito mamili. Tapos meron po sila dito mga bossing yung mga sticks. Ayan oh. Um, R C Laxis. Tapos yung Victory. Ayan. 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 So kayo nang bahala dito mamili kung alin ang gusto nyo dito. Basta meron po yan dito sa Rosalie Navarro Fireworks. Ayan. Tapos meron pa dito mga bossing yung mga Lucky Blossom. Ayan o, sa mga naghanap nito mga bossing. Ayan, si Viva, si Taal. Ayan. Tapos ito naman si Diamonds. Tapos si Everest. Ayan, yung Batibot. Ayan, meron po sila dito. Tapos yung Small Silver. Ayan, sa mga naghanap nito. Tapos si Jumbo Silver. Ayan, meron po sila dito mga bossing. Ayan, marami po po silang stock dito mga bossing.
Hindi, manghihinayang ka pagka wala ka nang papunta.
Ayan, sa mga naghanap ng mga kwitis po mga bossing, meron po yan sila dito, mga kwitis.
Kuya, wala daw palang bukid na single shop. Ano lang meron? Sa J and J, meron.
Pwede pa naman pa pa-ship eh.
Tapos sa mga naghanap ng ganito mga bossing, oh, yung Gatlin. Dami nilang mga ganyan, oh.
Sir, yung ano, isasend ko na lang yung kasi shipping yun sa iyo. Hindi ko hindi ko siya mapapaload dito.
Hanap ng mga three star po mga bossing, oh. eighty-five pesos lang, oh. Ayan, kayo nang bahala dito mamili po mga bossing. Napakarami po silang mga naka-display dito, oh.
Bali, walo yung ano, Leaf, K three natin.
Ayan.
Harley Quinn, Jumbo, uh, Comics Book, Crackling, lima.
three star.
Tapos lima ng Lego
So may ano pala dito, ayan, oh. Sa mga naghanap, parang candy lang, oh. Pero paputok yan mga bossing. Paputok to boss, no?
Ay, ito yung atin. Bossing, shout out.
Ay, shout out muna kayo boss.
Nada. <laughs> two hundred shots.
Taga saan pa kayo boss? Taga saan pa?
<laughs> Ha?
Taga saan pa kayo?
Taga Marikina pa kami.
Ayun, shout out sa taga Marikina. Dumadayo pa kayo boss, ah.
Ayun o.
Boss, shout out.
Subscriber mo kami, boss.
Ayun, oh. Anong pangalan ko boss?
Ha?
Anong pangalan mo boss?
Dance, pero sure subscribe nyo to.
Ayan, shout out. Ayan si Pyro Dins. Ayan, shout out.
Nice, thank you, bossing.
Birthday mo boss?
Ano, sa November eighteen.
Ayan, advance happy birthday boss.
Oo. Siyempre, Pyro Lover.
Ayan, oh. <laughs> Ganda, oh. Ito, pang celebrate yan mga bossing. Birthday party. Oh, fireworks. Ayan. Ganda nito, oh. Ah, pang ano naman to? Pang mga pang bata. Ayan, pwede po yan. Tapos, ayan. Sa mga naghanap, yung mga happy flower. Ayan, seven hundred fifty. Happy flower. Ay, sorry. Nalaglag to. Ayan. Sa mga naghanap, napakarami po yan sila dito mga bossing, oh. Ayan, oh. Mga paputok. Ayan. Ito pa mga bossing, three star, oh. Sa mga naghanap ng mga three star. Ayan, napakarami po silang mga paputok dito. Ayan. Ito yung store ni Madam Rosalie Fireworks. Rosalie Navarro Fireworks.